Hindi lahat ng introvert ay pare-pareho. May mga tahimik lang na dumaraan. Pero may iba na sumasabog ang presensya kahit walang salita. Panigurado nakita mo na sila, yung hindi madaldal, pero parang kayang patigilin ang isang buong silid sa isang sulyap lang. Bitbit nila ang katahimikan na parang patalim, ang presensya na parang salamin, at ang paggalaw na kayang magpaalinlangan sa kumpiyansa ng kahit sino. Hindi lang ito pagiging tahimik, ito ay ang uri ng aura na sobrang potent at sobrang intense na kayang gumising ng paghanga, kaba, o pagkailang sa paligid. Narito ang iba't ibang palatandaan ng isang introvert na hindi lang basta-basta, ngunit isang introvert na may makapangyarihan at misteryosong aura, isang presensya na hindi maipaliwanag at hindi rin makalimutan. Number 1. Madalas sabihin sa introvert, ikaw yung taong di magandang maging kalaban kahit wala silang ginagawang masama. Ang mga introvert na tao ay dumaraan sa mundo ng hindi kailangang ipagsigawan ang kanilang sarili. Hindi nila kailangan ng pansin, pero para bang effortless nila itong kinukomand. May katahimikan sa kanila, isang uri ng panloob na pagtitimpi na nagsasabing, powerful ako, kahit walang salita. Nararamdaman ito ng mga tao. Kahit mahinahon silang magsalita, magalang at mabait, may hindi maipaliwanag na lakas sa ilalim ng lahat ng iyon. Isang uri ng tahimik na kapangyarihang hinubog ng karanasan, emosyonal na pagpipigil, at matinding katatagan ng isipan. Nalampasan na nila ang maraming pagkakataong hindi sila naintindihan, minaliit, o isiniksik sa mga sulok ng emosyonal na laban. At dala-dala nila ang mga aral na iyon sa kanilang mga mata, sa mga patlang sa pag-uusap at sa paraan ng pananatili sa isang lugar. Para silang may energetic boundary na parang salamin na hindi nakikita pero imposibleng mapasok. Hindi man maintindihan ng iba kung bakit, pero may parang bumubulong sa kanila na huwag mong gagalitin ang taong to. Hindi ito banta, hindi ito pakitang gilas. Isa itong tahimik na babala na nabuo sa loob ng internal strength at emotional memory. Ang mga introvert ay hindi madaling makalimot sa mga pagtataksil. Hindi dahil mapagtanim sila ng galit, ngunit dahil natutunan na nilang ingatan ang sarili nilang katahimikan, anuman ang halaga. Kaya ang kabaitan nila ay hindi senyales ng kahinaan, ito'y tanda ng disiplina sa sarili at katahimikang hindi mo basta mababasag. Hindi pinapamalitan ng mga introvert ang kanilang lakas. Nagraradiate ito sa kanila sa pamamagitan ng katahimikan.
Number 2. Ang mga introvert ang nakakapansin sa isang lonely na tao sa maingay na silid at nakakaramdam ng koneksyon. Sa gitna ng isang maingay na silid na puno ng tawanan, yabang, at pagpapakitang gilas, may kakaibang radar ang mga introvert. Nakatuon sila sa mga hindi nagpapakitang gilas. Napapansin nila ang tahimik na tao sa sulok. Ang kinakabahang kilos, ang pilit na ngiti ng isang taong sinusubukang makihalubilo. Habang ang iba ay nahahatak sa liwanag, sa galing, o sa spotlight, ang mga introvert ay naaakit sa mga bagay na nakatago. Hindi nila tinitignan ang isang tahimik na tao sa sulok bilang mas mababa, sa halip, nakakaramdam sila ng koneksyon. May tahimik na sulyap ang nagkakapalitan sa pagitan ng dalawang kaluluwang hindi maingay, isang pagkilalang hindi kailangan ng salita. Hindi sila lalapit na may awa. Hindi nila susubukang ayusin yung tao na yun. Lalapit sila dahil alam nila ang pakiramdam ng pagiging invisible. Naranasan na nila ito. Alam nila ang pakiramdam ng nasa gitna ng karamihan pero tila walang nakakakita. Yung nandyan ka naman pero parang wala. Yung dala-dala mo ang emosyon mo sa katahimikan dahil mas ligtas iyon kaysa sa pagpapaliwanag. Kaya kapag pumili ang isang introvert na makipag-ugnayan, hindi ito para magpakitang gilas. Ito'y para sa tunay na presensya. Hindi sila bumabasag ng pader. Naghihintay sila sa pinto, nag-aalok ng marahang pagkilala, hindi pamimilit. At madalas, yun lang talaga ang kailangan ng isang lonely na tao. Hindi ang mailigtas, kundi ang maunawaan. Hindi hinahabol ng mga introvert ang atensyon. Hinahanap nila ang mga hindi pinapansin at pinaparamdam sa kanila na may nakakakita. Number 3, madalas natitrigger ng mga introvert ang mga di inaasahang confessions mula sa iba, tapos sasabihin nilang, "Di ko alam kung bakit ko nasabi yun." May kung anong meron sa mga introvert na nakakababa ng depensa ng ibang tao. Hindi sila nagtatanong para manghimasok pero nagbubukas ang mga tao sa kanila. Magsisimula lang sa simpleng usapan. Isang tahimik na conversation. Isang mahinahong tango. Walang pamimilit. Hanggang sa biglang may mabasag. Nasusumpungan na lang ng kausap ang sarili nilang nagkukwento ng mga bagay na ni hindi nila nasabi kahit sa matatalik nilang mga kaibigan. Yung mga malalalim na alaala, unprocessed grief, o tahimik na mga insecurity ay kusang lumulutang, na para bang may pambihirang hatak ang mga introvert sa katotohanan ng damdamin.
Hindi ito nangyayari dahil mausisa ang mga introvert. Nangyayari ito dahil nakikinig sila ng walang panghuhusga. Ang katahimikan nila ay hindi hungkag kundi imbitasyon. Isang ligtas na espasyong hinubog ng panloob na kapayapaan. At kahit hindi sinasabi, nararamdaman ito ng mga tao na hindi sila pagtatawanan, hindi puputulin at hindi pagmumukhaing mali. Dahil dito, natitrigger ang mga hindi inaasahang pagtatapat na maging sa nagsasalita ay nakakagulat din. Hindi ito dahil gustong dalhin ng mga introvert ang bigat ng katotohanan ng iba. Ngunit dahil sadyang may ganong epekto ang presensya nila, hindi sila sumasakop ng espasyo. Ginagawa nila itong tahanan para sa pagiging totoo. Hindi hinuhukay ng mga introvert ang katotohanan, inaanyayahan nila ito. At kusang naga-unfold ang mga kaluluwa. Number 4. Ang mga introvert ay agad na nirerespeto o bigla na lang kinaayawan ng mga tao. May kung anong kakaiba sa mga introvert na agad naghahati ng atensyon sa isang silid. Bihira silang makatanggap ng mid o gitnang reaksyon. May mga taong agad na naaakit sa kanila na parang may nararamdamang matatag at hindi matitinag. Pero may iba namang tila naiinis agad, minsan pa nga parang may galit kahit wala pang salitang nabibitawan. Ang tanong, bakit ganito? Hindi ito dahil sa sinasabi ng mga introvert. Ito'y dahil sa mga hindi nila sinasabi. Hindi sila nagbibigay ng pekeng ngiti. Hindi sila tumatawa sa mga hindi nakakatawang biro para lang makibagay. Hindi nila kinukompromiso ang sarili para lang mag-fit sa inaasahan ng iba. Ang hindi nila pakikilahok sa social performance ay nakakayanig sa ilang tao, lalo na sa mga sanay tumanggap ng atensyon bilang sukatan ng halaga. Dahil hindi humihingi ng papuri ang mga introvert at hindi rin nagpapanggap para tanggapin, nakikita sila ng iba bilang isang tahimik na threat kahit wala naman silang ganong intensyon. Ang totoo ay ang mga introvert ay nabubuhay sa sarili nilang emosyonal na linya. Hindi nila gustong manguno, hindi rin nila layuning magpasikat. Pero ang mismong paninindigang yon, ang pagiging neutral at totoo, ay nakakagulantang para sa mga taong nakasanayan ang ilusyon. Nagdadala ng malinaw na enerhiya ang mga introvert, at ang kalinawan ay nakakayanig sa mga ilusyon. Number 5. Ang mga introvert man ang pinakatahimik sa silid pero sila pa rin ang pinagmamasdan ng lahat. Sa isang kakaibang tagpo, may nagkukwento, nagtatawanan ang lahat, masigla ang usapan, pero paminsan-minsan, may mga matang lumilingon sa isang tao sa gilid.
Yung tahimik lang, yung mas pinipiling makinig kaysa magsalita. Madalas, ito ang mga introvert. Hindi man sila madaldal, kapag nagsalita sila, may nangyayaring pagbabago sa silid. Isang tingin sa tamang sandali, isang bahagyang kilos, isang mahinahong pahayag na tila humihiwa sa ingay. Tahimik pero eksakto, parang patalim umaabot sa pinakaloob. Hindi man ito napapansin ng mga tao, pero tila nakaayon sila sa enerhiya ng introvert. Dahil habang ang iba ay mabilis mag-react sa lahat ng bagay, ang mga introvert ay pumipili ng tamang sandali. Kapag nagpakita sila ng emosyon, may bigat. Ang kanilang approval ay totoo. Ang kanilang neutrality ang humuhubog sa kanilang paligid. At yung katahimikan nila ang mismong nagpapabago sa atmosphere. Hindi sila naglalayong manguna, pero sa kung anong paraan, nagiging sukatan ng emosyon ang kanilang katahimikan. Hindi ini-echo ng mga introvert ang ingay. Sila ang nagtotono sa buong himig ng paligid. Number 6. Tahimik lang na nakaupo ang mga introvert sa isang grupo, pero naiintindihan nila ang buong hierarchy kahit walang salita. Ang mga introvert, kapag nasa isang grupo, ay hindi lang basta nanonood, nag-a-analyze sila. Sa likod ng kanilang kalmadong mga mata, binabasa nila ang mga micro-behaviors na hindi napapansin ng karamihan. Sino ang nangingialam? Sino ang palihim na humihingi ng approval? Sino ang nagpapakitang gilas at sino ang tahimik na umaatras? Napapansin nila ang mga papel na ginagampanan ng bawat isa at kadalasan, mas alam pa nila ang emosyonal na estruktura ng grupo kaysa sa mga miyembro nito mismo. Kahit hindi pa sila nagtatanong, alam na nila kung sino ang leader, sino ang mga tagasunod, at sino ang mga umaarte lang. Hindi ito tungkol sa manipulasyon. Ito ay tungkol sa persepsyon. Likas sa mga introvert ang pagproseso ng mundo sa pamamagitan ng tahimik na obserbasyon, na nangangahulugang nakakakolekta sila ng napakaraming impormasyon sa maikling panahon. Mga social cues, emosyonal na klima, pagbabago ng estado, lahat yan napupuna nila. At habang mas magulo ang paligid, mas lumilinaw ang kanilang pananaw. Iniisip ng iba na wala silang ambag. Pero ang totoo, para silang surgeon na kumukuha ng eksaktong emosyonal na impormasyon ng tahimik pero matalim. Hindi lang naririnig ng mga introvert ang mga salita, binabasa nila ang emosyonal na lindol sa ilalim nito. Number 7. Pagpasok ng isang introvert sa isang silid, biglang bumababa ang volume kahit wala pa siyang sinasabi.
Isang pamilyar na karanasan para sa mga introvert, na sa pagpasok nila sa isang lugar, may biglaang pagbabago sa enerhiya. Humuhupa ang ingay, tumitigil sandali ang mga tao. Hindi dahil sa takot kundi dahil sa kamalayan. Parang may dumaan na alon ng katahimikan. Walang engrandeng kilos, walang "tingnan niyo ako" na eksena. Isang tahimik na pagpasok lang at may banayad na pag-iba ng timpla sa paligid. Hindi nila sinusubukang kontrolin ang silid. Pero dala nila ang isang aura na may gravity at binabago ng gravity na yon ang paligid. Madalas, pati ang mga tao ay nagugulat sa sarili nilang reaksyon. Wala naman silang inasahang maramdaman pero may nararamdaman sila. At hindi nila maipaliwanag kung bakit. Ganito ang presensya ng mga introvert. Hindi sumisigaw para mapansin pero napapansin. Hindi nang-uutos pero nakakagalaw ng ibang tao. Isa itong uri ng kapangyarihang nakabatay sa tahimik na pagiging totoo. Isang uri ng katahimikan na kahit sa kaguluhan ay kinikilala. Hindi sinusubukang sakupin ng mga introvert ang isang silid. Nire-remind lang nila itong huminga. Number 8. Napapadalawang isip ang mga confident na tao kapag kasama ang isang introvert kahit tahimik lang ito. May mga taong sanay maging sentro ng atensyon hanggang sa makaharap nila ang isang introvert na hindi madaling mabighani. Biglang hindi na gumagana ang karaniwang paandar ng kumpiyansa. Yung exaggerated na tawa, wala silang reaksyon. Yung pagbabanggit ng mga kilalang tao, walang pagpapatunay. At sa hindi inaasahang sandali, ang confident na tao ay parang inoobserbahan. Hindi hinuhusgahan, kundi nakikita ng masyadong malinaw. Dahil ang mga introvert ay hindi lang basta tumitingin sa panlabas. Tumatagos sila papaloob. At ang ganitong uri ng pagtitig ay nagpapabago ng kilos kahit sa mga pinakamalalakas ang personalidad. Hindi ito tungkol sa pananakot. Ito'y halo ng invisibility at insight. Hindi naaapektuhan ng ingay ang mga introvert. Hinahanap nila ang totoo sa ilalim ng ingay. At kapag napansin ng isang tao na tinitingnan siya hindi para sa kanyang performance, kundi para sa kung sino talaga siya, doon nagsisimula ang pagkailang o pagkamulat. Yung biglaang hiya na naramdaman niya ang epekto ng presensya ng isang taong tahimik pero masyadong nakakabasa. Hindi pinapahiya ng mga introvert ang iba. Masyado lang malinaw ang katotohanang naipapakita nila. Number 9. Tahimik na minomonitor ang mga introvert, pati na ng mga taong hindi nila kasundo. May kakaibang dinamika na bumabalot sa mga introvert lalo na sa mga may aurang hindi humihingi ng pansin pero kusang kinikilala. Kahit yung mga hayagang hindi gusto ang mga introvert, hindi nila ito lubusang mapakawalan.
Tahimik nilang sinusubaybayan. Napapansin nila kung kailan dumating ang introvert, kung kailan ito umalis, ano ang mga pinopost nito, paano magsalita, at sino ang mga nakikinig kapag nagsalita siya. Bakit? Dahil ang mga introvert ay mahirap basahin at sa mundong gutom sa kontrol at kaliwanagan, ang pagiging unreadable ay nagiging isang uri ng tahimik na obsesyon. Gustong-gusto silang unawain ng iba pero hindi sila madaling mabuksan. Hindi kawalan ang katahimikan nila, presensya ito. At kahit ayaw aminin ng iba, ramdam na ramdam nila ito. Pati ang mga hindi sang-ayon sa kanila ay gustong i-decode sila. May mga gumagaya pa sa tono nila, inuulit ang mga linyang sinabi nila, o inaangkin ang katahimikan nilang nakakahawa nang hindi namamalayan sa introvert nila nakuha. Dahil ang mga introvert ay may dalang emosyonal na distansya o isang banayad na pagtangging maging easy target para sa iba. At sa mundong sanay sa oversharing, ang kanilang tahimik na pagtitipid ay parang kagalang-galang. Lalo na para sa mga taong sanay mangibabaw. Dahil nakakainis para sa isang taong gustong magkontrol ang isang introvert na nakakabasa sa kanya pero hindi nagbibigay ng kahit anong emosyong kapalit. Ito ang katahimikang may dignidad. Ang tahimik na pagtangging mapasok na siyang dahilan kung bakit hindi sila makalimutan. At madalas sila pa ang pinakamasusing sinusundan ng mga taong kunwari ay walang pakialam. Hindi sumisigaw ang introvert para maalala. Nananatili sila sa isip dahil sa dignidad ng kanilang distansya. At number 10, biglang nawawala ang isang introvert tapos babalik na parang ibang tao na. Kapag ang isang introvert ay biglang nawala sa social scene, kadalasan hindi ito tungkol sa pag-iwas. Ito'y hudyat na may pagbabagong malalim na nangyayari. Habang abala ang iba sa sunod-sunod na lakad, papuri o pansin, ang introvert ay kusang humihiwalay. Hindi upang takasan ang buhay, kundi para harapin ito sa mas tahimik at mas makabuluhang paraan. Alam nilang ang tunay na paglago ay hindi nagaganap sa gitna ng ingay kundi sa loob ng katahimikan. Kaya sila lumalayo, hindi dahil sa sakit kundi dahil sa ebolusyon. Sa mga panahong ito ng pananahimik, hindi sila idle. Aktibo silang nagbabago sa mga paraang hindi nakikita ng iba. Nagpapalit ng balat, nag-aayos ng kalooban, binubuo ang sarili sa katahimikan. Hindi sila nagtatago, sila ay naghahanda. At kapag bumalik sila, hindi na sila ang parehong taong umalis. Mas mabigat na ang kanilang aura, pero hindi dahil sa pagod, kundi dahil sa lalim. Mas matalim ang presensya nila na parang may bahagi sa kanila na pinanday ng apoy.
Hindi man alam ng ibang tao ang eksaktong nagbago, pero agad itong nararamdaman. May dagdag na distansya sa kanilang mga mata, may karunungan sa kanilang pananahimik, at may kumpiyansa sa kanilang pag-upo sa sariling espasyo. Ang mga dating hindi pumapansin sa kanila ay biglang napapatigil. Dahil may maliwanag pero tahimik na pahiwatig na nagbago na sila. At yan ang likas na kagandahan ng isang introvert. Hindi sila bumabalik para palakpakan. Bumabalik silang tahimik pero ibang-iba na. Hindi ito drama. Isa itong rebolusyong panloob. At sa bawat pagbabalik nila ay tila may bagong kapangyarihang dumarating ng walang ingay. Hindi ginagamit ng mga introvert ang pag-iisa para tumakas sa buhay. Ginagamit nila ito para magbagong anyo. Hindi nila kailangan ng spotlight. Ang spotlight mismo ang natitinag sa presensya nila. Hindi sila nagtatangkang maging makapangyarihan. Ang kanilang katahimikan ay makapangyarihan na. Namumuhay ang mga introvert sa mundong madalas ituring ang katahimikan bilang kahinaan. Pero alam nila ang totoo. Na-master na nila ang katahimikan. Ginawang sandata ang pagmumuni-muni. Ginawang espiritual na baluti ang pag-iisa. Hindi sila pumapasok sa silid para mapansin. Sila ang dahilan kung bakit biglang may mga nakakaramdam na napapansin sila. Hindi sila mahiyain. Sila ay sagrado. Hindi sila walang kibo. Sila ay parang mga tectonic force sa likod ng tahimik na mga mata. At hindi sila boring. Sila ay nakakatakot sa kanilang pagiging totoo. Dahil habang ang iba ay nagpe-perform, ang mga introvert ay nagmamatyag. At ang mga bagay na nasaksihan nila ay hinding-hindi nila kinakalimutan. Shoutout sa mga nanood at nag-comment sa bagong upload na ito. Shoutout kay Norland Quilding, sabi niya, tagal na ako nakikinig sa'yo. Yung mga introvert, introvert din ang gustong makasama. Sabi naman ni Ellen Espino, tahimik may kapayapaan, nagbibigay lakas, ganun po talaga sir. Kababawan ng husgahan dahil lahat tayo ay hahatulan. Mag-isip tayo ng mabubuting gawa, labanan ang kasamaan kasama ang Diyos. Salamat po. At tayo naman kay Jigs0719. True po lahat ng sinabi niyo. Salamat po ulit dahil sobrang helpful po ng videos niyo para sa akin. At shoutout din kay Icon Music, Pax Tumula, Marie D, Lightworker, Chris Aligado Jr., Rebecca Ogata, RJ Mera, Bernabe, Dennis Erenzonzo, Ramlat, Kalayaan Kapayapaan, Lorena Bintas, Kathy, Sabotahe Rap Vlog, Erlinda West, Annalyn Granada, Maria Shelo Bandang, at kay Jole Short Video. Maraming salamat po sa panunood.
Kung gusto nyo ding ma-shoutout, mabati, o mabasa ang comment nyo, mag-like at mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to. At pipili kami doon ng mga isha-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, i-share ito sa iba, at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakakasubscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba kung mababasa lang ng mga tao ang isip ng mga introvert, magbabago agad ang ugali nila? Panoorin mo sa video na ito.